Oy, hello mga kachoy, maayong buntag, di ba? Update lang sa akoang life diri sa bukid, mga kachoy, di ba? Buntag pa sayo. Yan lang, nag-open ako sa tindahan. Ano yung mga school supply. School supply. Diri napita, fertilizer, mga agricultural supply. Di ba? Nay gasoline. Then diri napita. Mao na siya. Mga kompleto, may mga medicine, oh, mga medicine sa ubos, mga gamit sa balay, mga pahumot, perfume, mga kompleto na siya, halos kompleto among tindahan, di ba? Mga powder, as in kompleto na siya. Ang kinabuhi sa bukid. Ang palibot, tanawa ang palibot. Muna ang palibot, di ba? Sa ganahan, apay mga chichirya. Dito. Di ba? Dito. May mga chichirya. Diba? <clears throat> Mga lamas. Diba? Mga gusto mga spicy mga lamas, kompleto mi diri. Kape sa ubos. May mga mantika. Siya dito. Dayon mga coffee. Di ba di na mawala ang coffee na magina permanente ang coffee. Ang coffee di na siya mawala, permanente na siya. O, di ba? Na coffee. Then diri dapita mga elemnon. O, di ba? Kung dito tag elemnon. Mga elemnon. Ah, then kani mga condense. O, di ba? Mga pasabos itlog na mo. Dara ilimnon gihapon. Ilimnon. Then dapita mga sardinas. O, di ba? Mga sardinas. Sa ibabaw kay mga kuan, diaper. Ito siya. Ito siya. O, di ba? Ang kinabuhi. Napatay frozen products. Oh, ito frozen. Napaday diri oh sa ubos mga kuan. So napagid siya mga drinks. Pa mag Red Horse, may beer. Siya na lang. Then diri mo naman freezer. Freezer. Freezer na mo. Na lang. So dire stanti. Sa alaw. Dito na siya. Na lang. Ano lang ang kinabuhi diri. Simple as one diri sa bukid. Lang, simple. Simple life.
Ano kalsada? Padong dito sa bukid kana dito padong sa city. Ah, sa city. Yan lang. Lingkod, bantay pa. Abot tayo ng customer. O, di ba? Isa tong wala pa nakapag-follow o nakapag-subscribe, pag-subscribe na mo sa akoang YouTube channel. Huwag niyong kalimutan mag-like sa akoang YouTube channel kay nako YouTube channel Legarto VLOG. Huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe sa akoang YouTube channel, please. Please support niyo ang akoang YouTube channel. Nag-resign naman ta sa tuang nga work dito sa syudad. Kay mura magyapon sige tag trabaho, ah, magyapon ta mo dato. Diba? Murag haggard kasi naong, no? Sige lang. Kira na. Bye-bye, mga kachoy. Ingat po kayong lahat dyan. Salamat po sa pag-watching. Bye-bye all.